Pinagtibay sa 5th Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ang kahilingan ni Governor Aurelio Umali na lumagda sa isang kasunduan sa pagitan ng Exact Medical Services Corporation para sa pagtutulungan sa ganap na pagpapatupad ng Philhealth Konsulta Program. Ayon kay Provincial Health Officer 2 Dr. Josefina Garcia, target nilang mapataas ang bilang ng mga Novo Ecijanong naka-enroll sa PhilHealth para ma-avail ang e-konsulta package na nagkakahalaga ng 1,700 pesos kada taon.
Sa ngayon po kasi, ang atin pong probinsya ay mababa pa po ang enrollment ng ating total population dun sa PhilHealth, no, dun sa e-konsulta. Kaya po gusto natin ay mapataas ito at ma-enroll ang lahat ng tao dito sa e-konsulta. Hindi po kaya ng mga LGU or mga municipal health office or city health office na ma-enroll ang lahat ng kanilang constituents dahil limitado lang po ang kanilang pwedeng i-enroll.
Sa pamamagitan nito ay maaari nang makapagpakonsulta ang mga pasyente online at makapagpalaboratorio tulad ng CVC, chest x-ray at urinalysis ng libre.
Ang component po noon ay registration ng mga clients, tapos bibigyan natin ng serbisyo in the form of laboratory, CBC, x-ray.
Walang bayad.
Tapos po, kung gusto nila po na sila ay makonsulta online, pwede rin po. Yun po ay walang babayaran ang ating mga constituents. Kaya po natin sila irirehistro sa PhilHealth. Yung PhilHealth po ang magbabayad sa ating facility.
Oo.
Sinabi ni Dr. Garcia na limitado lamang kasi sa 20,000 population kada isang doktor ang maaaring maiparehistro sa e-konsulta sa mga rural health units o municipal and city health office. Tinataya kasing nasa 50,000 to 60,000 ang populasyon ng bawat bayan kaya naman minabuti ni Governor Oyie na humanap ng makakatuwang ang pamahalaang panlalawigan na bababa sa mga komunidad para iparehistro ang iba pang mga Novo Ecijano sa e-konsulta.
Ang gagawin po ng Exact Medical ay magagather po siya ng mga tao sa community na ipapasok sa ating e-konsulta para nang sa gayon ay dumami po yung ating mga registered e-konsulta clients.
Lahat din anya ng mga district hospitals sa lalawigan ay mga e-konsulta accredited na kaya ang lahat ng mga rehistrado na sa e-konsulta ay maaaring maka-avail ng mga serbisyo sa pinakamalapit na ospital sa kanilang lugar. Kasama si Jasper Balasote, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.